Noong unang panahon, sa isla ng Negros, namumuno si Datu Kanlaon, isang matapang at marangal na pinuno. Sa kanyang pamumuno, umunlad ang bayan at namuhay ng mapayapa ang mga tao. Kasama niya ang kanyang pinakamamahal na anak, si Prinsesa Anina, na kilala sa kagandahan at kabutihang loob. Ngunit lingid sa kanilang kaalaman, sa tuktok ng bundok ay nananahan ang isang diyosa na nagbabantay sa kanilang lupain. Isang araw, nagalit ang diyosa ng bundok dahil sa kasakiman ng ilang tao. Sinunog niya ang kalangitan at naglabas ng apoy mula sa bundok. Nayanig ang buong isla at natakot ang mga mamamayan. Nanalangin sila kay Datu Kanlaon upang iligtas sila mula sa kapahamakan. Upang ipagtanggol ang kanyang bayan, umakyat si Datu Kanlaon sa bundok upang harapin ang diyosa. Matapang niyang hinarap ang naglalagablab na apoy at usok. Sa kanilang sagupaan, umalingawngaw ang kulog at umilaw ang kalangitan. Habang nagaganap ang laban, ang mga tao'y nagdasal para sa kanyang tagumpay. Matapos ang mahabang laban, nasugatan ng malubha si Datu Kanlaon, ngunit nagtagumpay siya laban sa diyosa. Ang kanyang katapangan at sakripisyo ang nagligtas sa kanyang bayan. Bumalik ang katahimikan at ang bundok ay muling natulog. Ngunit ang alaala ng kanyang kabayanihan ay nanatili sa puso ng mga tao. Mula noon, ipinangalan ang bundok sa dakilang datu bilang Mount Kanlaon. Hanggang ngayon nananatili itong paalala ng katapangan, sakripisyo at pagmamahal sa bayan. Sa tuwing natatanaw ang bundok, naaalala ng mga tao ang alamat ni Datu Kanlaon, ang pinunong nagligtas sa kanyang mga nasasakupan.